Isang 14 anyos na lalaking estudyante ang natuklasang nasa likod ng limang sunod-sunod na bomb threats sa magkakaibang paaralan sa Davao City. Dahilan niya, trip-trip lang daw ito. Nagbabalik si Noreen Igonia.
Sa ikalimang pagkakataon, muling binulabog ng bomb threat ang isang paaralan sa Davao City alas 10:03 ng umaga nitong Huwebes, Oktubre 23. Alas 9:30 ng umaga nang napansin ng prinsipal ng paaralan ang post ng isang dummy account na may pangalang Rillian Cyrus Montealto na nagbantang may nilagay na bomba sa paaralan. Sa isinagawang investigasyon, napag-alaman ang nasa likod ng naturang dummy account ay isang 14 anyos na lalaking estudyante na agad dinampot ng mga otoridad.
Ano sila ng investigation, ma'am. Pinuntahan nila yung naka-receive ng bomb threat, kaya doon nag-start sila ng investigation and they found out na 14 years old yung estudyante ang naggawa ng dummy accounts and disseminate niya ito, ma'am, no, sa mga schools na naka-receive, yung apat na schools po, ma'am. And then, ang custody ng 14 years old, ma'am, no, since wala siyang criminal liability, is under custody po siya sa kanyang parents.
Ang menor de edad rin ang nasa likod ng bomb threat na bumulabog sa apat pang paaralan sa Davao City noong Oktubre 22 at Oktubre 23 gamit ang iba't ibang dummy accounts. Nang tanungin ng pulisya kung bakit ito ginawa, tugon ng suspect, trip niya lang ito. Ginawa niya ito matapos umanong magkaroon ng unang mga kaso ng bomb threat sa paaralan na kanyang pinapasukan. Sa ngayon ay nasa mga magulang na ang menor de edad na patuloy na minamanmanan ng pulisya. Mula sa Davao City, Noreen Igonia ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.